Hello po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga ngayon pong September 6. Ito na po ang mga 3-digit lucky numbers na bagong sumada para po sa mga nag-aabang dyan. Kunin nyo na po. Umpisahan po natin sa Mexico, 293, Canada, 182, Greece, 430, Israel, 256, Las Vegas, 829, Saudi, 114, Japan, 235, Italy, 629, Germany, 173, Korea, 258, Dubai, 630, Malaysia, 290, Taiwan, 114, Thailand, 829, Philippines, 041, India, 636, New Zealand, 698, ano to? Okay, sa Texas, 551, China, 274, Singapore, 893, Hong Kong, 726, at Sweden, 145. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga 3-digit lucky numbers natin para po sa mga tataya po dyan. Pwede niyo po yan irambola para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo at pwede niyo po itong ilaban sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad mga kalaki at sa National. Okay? Kung meron po ako hindi nabigyan, lalo-lalo po yung mga may birthday ngayon, sabihin niyo lang po, re-replyan ko po kayo. Okay? Good luck, mananalo tayo, claim it.